Hello, what's up mga kabarangay? Welcome to Leyte Baguio. <laughs>
Ikaw, hi ka naman.
Ka lagi matuwang.
Shout out, gubat, gubat.
Oh, hi guys.
Hello guys, mayong adlaw kanatong tanan. So anya na pod ang panibagong video. So karon diay mga kasangkayan, so moadto diay ta karon sa bukid. Atong tan-awon kung unsa kanindot ang view didto sa igbaw. So kani dayng lugar mao kini ang Barangay Manloy, Capoocan, Leyte. So kani diay nga video basig naay mangutana. So nganong naa mi diri, naa mi program nga youth retreat. So mao ni natambong mi diri ah. So hapit na lang pud kog video-video kay ingon nila nindot daw kuno ang view diri sa Barangay Manloy. So mao na nag video-video na lang jud ko. Halat lara guys, updi na lang pud ko ninyo pagtan-aw nining video. Tan-awa ninyo kung unsa kanindot ang view dinhi sa Barangay Manloy. Dinhi dapit guys, gikapoy na jud ko dinhi dapita guys, pero giilob lang jud ning taon nako nga makalahutay ko didto sa igbaw kay layo pa man taon ang among lakatan guys. So dinhi pa lang dapita guys, makita pala ninyo nga nindot na kaayo ang view. So hinahinay lang gud miglakaw dito guys kay kapoy na kayo sagka, bukid kayo ni diri dapita. Mayo gani guys kay wala kayo ulan, landong-landong lang ang panahon guys. So dinhi dapita guys, nihunong mi dinhi dapita guys kay kapoy na kayo, naglantaw mi dito sa unahan guys. So nindot na kayo guys. So dinhi pa lang gani sa ubos guys, nindot na kayo tantawon guys. So lakaw na pud mi sa unahan guys. Unya guys, akong gintuyok ang kamera guys kay aron makita ko ninyo guys nga unsang hitsura guys. So mao na akong hitsura guys. So unya akong gituyok ang kamera sa atubangan guys. So matan-aw ninyo ang una guys. So shout out guys sa akong mga kauban guys. So diha guys, sakaon kayo na diha dapita guys. So bisan unsaon lisod kayong agianan guys, pero kaya lang sakaon guys kay mao na tuyo ang pagsagka sa bukid guys, so para makita ang view dito sa igbaw. So kanin dapita dinhi guys, sakaon kayo ni dinhi dapita guys. Tanawa guys, mugunit ko anang nag-una guys kay sakaon kayo guys. Oh.
Hala! Alex! Ah! Alex, kay way buot.
So dinhi dapita guys, sakaon gud kaayo guys. Mahapit na magtupong ang suwang ang tuhod guys. So kung kamo lang makaari guys, sigurado hanghang jud mo. Lagi guys, hanghang lagi mo guys, basta makaari mo sa Manloy. So ani ang kaso, tan-awa ang view sa likod nako guys. Nindot kaayo, wala pa gani ko makabot sampaw guys. So naa ako'y kasugat guys nga usa ka batan-on guys niya ani guys. So sulti na ron guys.
Hello, what's up mga kabarangay? Welcome to Leyte Baguio. <laughs>
Shout out kay kang Angelito. So mao ni guys, nindot kaayo dinhi sa bukid na guys. So Mao ni pinakasampaw na guys. So pag abot nimo sampaw guys, mawala na jud ang imong kakapoy tungod kanindot sa view dinhi sa igbaw guys. Bisan gingkapoy na ako guys, hala padayon basta makakita la og view didto sa igbaw. Layo pa intawon guys, wala pa intawon may kaabot sa pinakatuktok guys. Murag kapoy na jud intawon guys. So layo pa intawon ngadto guys oh.
Okay.
Gingkapoy na intawon si Intoy, nagkapot sa kamera intawon guys. Tan-awa guys, so luya na intawon na guys, pero kay laban lang hantod nga makasaka gud sa igbaw. Ayaw intawon mo kalimot guys pag-subscribe o pag-follow sa akong Facebook page guys. Ug ayaw po pagkalimot guys pag-share sa video na ito guys, kay aron sunod pohon makita na po ninyo ang akong sunod na video guys. Unya guys, diyan na ta sa tuktok guys. So nakita na nato ang mga kaigsuonan guys. So na sila sa guys. So nagbabay-babay na ako guys. Super ting lipayan nako guys kay nakita nako si Brad Alvin guys. So ayan guys. So mao ni si Brad Alvin Fuentes ang dasig sa Limon Church.
Si vlog ta vlog, uy, nanay vlog. Mga kaglaan, mga kaigsuonan. Nagdapit sa saad.
Kini nga among kuan vlogger. Uy, nakapitaka man. Uy, salamat. Oh. Ano, sticker ba? Grabe oh. Subscribe mo kang Brother Alexander Kawayan.
Alexander. Alexander dai. Nang-stabilize ng video.
Wa.
Kurog siya pag maglakaw ka. Pagpalit og gimbal phone.
Ay, kurog.
Gimbal ba?
Pero di man lang kurog ang kamot dinhi.
Ay, glakaw para dili kurog.
Unang gimbal ba kay ang gimbal mo ba steady. Kasi papakdol ka di mahalata ba sa video ba napakdol ka.
Manok na lang. Pwede man na sa manok.
<laughs> Pwede ang ulo.
Mag-helmet na lang manok.
Ang ulo ba kay na steady lang ang ulo.
So mao ni guys ang pinakatuktok dinhi sa bukid guys. So tan-awa sa ubos guys, gamay na lang intawon guys ang mga tawo guys. Mura na lang og piso tan-awon. So super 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 kanindot tan-awon diri guys.
So, hi guys. We are lugsong-lugsong to the bukid na because kukuha na mo ng among mga gamit. Hi ka naman sa vlog ko.
Hi.
Hi! <laughs> Ikaw, hi ka naman sa...
Bakit ka lagi matuwang? Ayo ka. Atong ipik nila.
<laughs>
Tapos kay gusto mo maamong latak ko. Ito na, buhi na.
So guys, kaninindot diri guys, awa.
Tanawa guys. Oh, di ba guys, nakita niyo naman di ba?
Ha, di ba? <laughs> Awa angay, tara na. Char.
Tanga ni ang jihan.
<coughs> Okay la.
Buta na wa tag-iya na mo. Sini.
At least inilas la ikaw.
May tag-iya ko.
Yun naman.
Iya.
So,
Pagunit ko bi.
ayaw pa nga put. Kay duha kita. Na, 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 na.
Kapoy man naman didi. Easy, pagkahuman nga di natin. Mabalik mo kita nga ayaw pa Hindi ko na talaga kaya ito. Pero mas bukid pa luro na akong gingadto. Pangluon namon. Hi guys. Ay, dapat kasi may stroller para duso-duso.
Ana. Lagi.
Kung hinong kapuyon, idos mo. Uy, Sara. Sara.
Kira to sa rope, di ka pa ito magasa. Ha? Wow.
Hi vlog. Adi adi adi.
Adi lo tanamo na di.
Shout out, shout out, gubat, gubat.
Exertion ini.
Halaga to overexertion.
Overexertion kay dapat tipid-tipid na daw kuno pagsagtong
Hi.
Hi guys, welcome to my vlog.
bukid.
Hi guys.
Hi guys. Hi guys.
Hi guys.
Welcome to my me.
Oh, hi guys. Hi guys.
Ata, di ba?
Hi Mamangga. Hi Mamangga.
Tagay kami!
Oh, you said you have a mango. Can you give us?
Gi ano tayo na
Diri mao tag-usa la amon. Tag-usa la amon.
Labugat lagi.
Anak kong bag.
Oo.
Dili tamo ti.
Ala, kana ini. Uy, bag sure ka mo niya.
China ba ito eh?
Kaya mo naglaro robot.
Wala.
Hala, hala. Hala makalilimo so.
Salamat, panalanginan to kamuhan Ginoo nga makaasawa kamo damo.
Damo! Ayaw damo ti usala.
Kan ano ini? Trapal.
Da amo ito.
Haman ang iba ka tent.
Amo na ito. Ito na nga ito usa. Aray na, amo na ini.
Tara.